Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat at welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, at ngayong umaga, kwento ng isang call center agent na si Aldrin Rebenque ang ating pong matutunghayan. Aalamin po natin kung paano siya nakipagsapalaran sa isang sakit na sinasabing incurable daw o walang lunas. Yan po ang S L E o ang Systemic Lupus Erythematosus o mas kilala sa tawag na lupus. Ang lupus ay isang autoimmune disease na kung saan nagiging hyperactive po ang immune system ng taong meron nito na nagdudulot ng pagkasira ng mga normal na tissue at organs ng katawan. Pero magkakaiba po ang sintomas na nararamdaman ng bawat pasyenteng may lupus at sa bawat flare-up, posibleng ibang organ naman ang maaaring maging apektado. Sa kaso po ni Aldrin, taong twenty ten nang lumitaw ang kauna-unahang sintomas ng pagkakaroon niya ng lupus at ito ay nagmanifest sa kanyang balat.
Nung since twenty ten na February, yung naramdaman niya yung mga rashes niya sa katawan na makate. May hinala silang may lupus yung anak ko kasi nagba-butterfly rash siya. Umulit lang siya nung May. Ayun na, lumala na yung rashes niya. Hanggang sa yung ano ng, yung pisngi niya, yung butterfly rash niya, nasusunog na, umaangat na, pati yung sa paa niya. Tas yung bibig niya, puro sugat na rin. Ayun, kaya nga siya dumaan din sa proseso ng sa cancer. Kasi yung lahat ng balahibo niya, pati buhok niya, nalugon. Talagang naiiwan sa unan.
Hindi pa po natutukoy ang sanhi ng lupus, ngunit pinaniniwalaang maaari itong matrigger mula sa kombinasyon ng genetics at environmental factors gaya ng medication, impeksyon at stress. Paano natuklasan ang Healing Galing gamutan sa pabalik-balik na pagsumpong ng lupus ni Aldrin? At kumusta na kaya siya ngayon? Higit sa isang dekada na po ang nakalipas mula ng unang na-diagnose. Yan po ang aalamin natin mamaya sa Ang Galing.
At sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa mababang red blood cells at Healing Galing supplements para po sa lupus ang ating sasagutin. Kaya't samahan niyo po kami ngayong umaga at tunghayan ang isang kwento ng tiyaga at katatagan laban sa isang sakit na sinasabing hindi na raw gumagaling. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Lagi pong mababa ang R B C o red blood cells ko at suspected lupus daw po.
Ang payo ni Doc E sa tanong tungkol sa suspected lupus, susunod na.
Healing Galing.
Experience the gentle touch of holistic healing from chronic health conditions. Restore your balance and wellness in Healing Galing's Acupuncture Clinic. For appointments, call zero nine six nine, six two eight, seven three six nine.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa tanong ni Tina Reyes, happy healing po. Doktora, lagi pong mababa ang R B C o red blood cells ko at suspected lupus daw po. Gusto ko po sanang mag-try ng herbal. Salamat po. Okay, dito sa atin ay holistic ang approach natin sa gamutan, di ba? Pag sinabing mababa ang R B C, eh yung ating pula sa dugo dapat i-improve natin. Dapat yung iron-rich food ay unahin natin na ipasok sa system, di ba? Dahil ang ating dugo ang siyang nagbibigay ng sustansya sa lahat ng bahagi ng ating katawan sa tulong ng ating puso at iba pang mga organs na nagtutulong-tulong para mapanatili tayong malusog. So pag pumasok na yung mga iron-rich food na yan, lahat ng mga dark na dark na kulay ng mga dahon sa ating gulay, yun ang ikukonsume mo ng madalas. Sa isda naman, ang mga mataas sa iron, Tina, ay ang mga tuna, tambakol, tulingan, salmon, iba-iba para hindi nagsasawa ang ating panlasa. Ang red meat ay nakakatulong din. Nandyan ang baka, pero wag yung mga bahagi ng baka na masebo para hindi tumaas ang kolesterol, di ba? Pero nandyan din ang iba pang mga red meats na pwede natin pagpilian. Nandyan ang, bukod sa baka, ay kalabaw, kabayo, kambing, kalapati, ang daming kakaka, di ba? <laughs> Maging ang itik, yung mga ganyan, mga red meat yan, kahit kasing laki lang ng palad mo, hindi nakasama yung daliri, okay na yan per meal, tapos sabawan mo. And keep your body hydrated, Tina. Kasi napapansin ko sa mga kaso ng lupus ay hindi sila properly hydrated, mas mainit ang system, mas nagpo-progress ang mga flare-ups, no, na nararanasan ng mga may lupus. At panoorin mo mamaya ang aking pakikipagkwentuhan sa napakatiyagang nanay na nakapagpagaling ng malubhang kondisyon ng lupus ng kanyang anak na si Aldrin, Tina. Maraming salamat sa iyong katanungan.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Ha?
Pinipilit ko pong hindi umiyak kasi siyempre ayokong ipakita sa kanya. Alam niyo po, ang pinakamasakit na hindi ko napigil.
Oh.
Nakaupo ako sa higaan niyang ganyan, pinahid niya yung luha ko.
Ah, <laughs> nakita.
Hindi nawala ng pag-asa si Nida para sa kanyang anak kahit nais nang sumuko ni Aldrin dahil sa hirap. Paano nakatulong sa kanila ang Healing Galing Way? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Healing Galing.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Kasama ko po ngayon dito sa studio ang mami ni Aldrin, ang ating case study ngayon. Si Mami Nida Rebenque. Happy healing morning, Nida.
Happy healing morning din po.
Alam niyo po, kanina pa kami nagkukwentuhan ni Mami Nida. Mas nauna pa akong naiyak sa kasaysayan <laughs> ng kwento ng kalusugan ni Aldrin. Napakahirap po na makaranas ng lupus na lumubha, no? Dahil iba-iba po ang tinatarget ng lupus eh. Nandung biglang masira ang kidneys mo, ang puso, pati brain, pati ang memory, no? Hindi lang po yung external na nakikita natin sa mga pasyente ng lupus na nagkakaroon ng Ah, parang butterfly rashes dito sa muka at yung iba pa sa mga bahagi ng balat. Paano, Mami Nida, nagsimula itong lupus ni Aldrin?
Sa simpleng rashes, yun.
Isang araw, nung taong twenty ten, bigla bang kumalat o paunti-unti?
Opo, na twenty ten. Kumalat na po siya talaga, nakita niya opo, pinakita niya sa'kin.
Buong katawan. Hanggang sabi mo, hanggang paa ba?
Mhm.
Tapos nakita mo yung butterfly rash na yon?
Hindi pa po nung araw na yun, kinabukasan pa siya.
Pero nung day na pinakita niya sa'yo yung napakaraming rashes na yon, dinala mo ba siya kaagad sa ospital?
Kinabukasan po nung lumabas yung butterfly niya.
Ah, okay.
Kasi nag-try pa kami ng yung mga dahon-dahon, opo, yung dahon ng atis, ganyan.
Ah, ganun ba? Tapal-tapal. Ah, o ano nangyari?
Eh, wala rin naman pong nangyari, makati rin.
Wala. So the following day, dinala mo na sa ospital?
Hindi po, sa clinic lang po.
Sa skin allergy.
Allergy nga daw po yun, mga rashes. Binawal niya munang kumain ng mga hipon, 'yan, manok.
Okay, malalansa.
Tapos binigyan niya ng antihistamine, gumaling naman siya kahit papa opo.
Nawala yung rashes. Okay.
Tapos umulit po siya nung May.
After February, yung unang sumpong,
Opo, yun nga po yung nagkaroon siya ng matinding ubo, lagnat.
baka tuberculosis, sabi mo.
Yun nga po, kaya na pin sa lung center, opo.
Kaya dinala mo siya sa ospital. Okay.
At least gumaling din naman po ulit siya, kaya lang opo, nire-requestan siya ng bone marrow kasi may hinala po yung doktor na lupus.
Binigyan ng gamot sa ubo. Dahil meron ba siyang butterfly rash sa mukha?
Opo, opo, pero wala siyang rashes, dito lang.
Doon lang sa mukha nakita.
Opo, ayaw naman niyang magpa-bone marrow, 'di sa madali't sabi na gumaling naman, nakauwi na uli kami, umulit naman siya ng November.
Okay.
Ang sabi po sa ospital ay dengue, binigyan siya ng kung ano-anong mga ang dami niyang antibiotics, malalakas na antibiotics siya.
Mm-hmm.
Hanggang sa lumala siya, yung rashes niya sa pisngi, talagang umangat na yung balat niya, naglangib.
Ah.
Yung bibig niya sugat na, hindi naman po siya namamaga, yung lang rashes, naging parang balat ng litson.
Yung rashes niya, super lala. Like makikita mo sa katawan niya na super visible kasi maputi pa siya. Una nun sa braso, uh, konti-konti lang. Tapos hanggang sa kumalat, dumami ng dumami, napunta sa mukha. Tapos akala namin nung una, nananaba siya. Hindi pala, which is namamanas na talaga siya.
Hindi na makakain, hindi na makagalaw.
Hindi na.
Puro rashes.
Opo. Eh, nakikita ko kahit po nung kapatid ko wala siyang improvement, lumalala pa siya.
Mm, okay.
Kaya sinabihan namin na ililipat namin siya ng ospital.
Okay.
Eh, ayaw na nga niya sana, papaalam na nga siya dun sa ate ko na, "Tita, 'wag na akong ilipat ng ospital, ayoko na.
Hmm.
Papagod na po ako," sabing gano'n. Hindi naman sinabi sa'kin nung ate ko.
Sumusuko na. Mm-hmm.
'Di talagang Siyempre kapit pa rin tayo kay Lord, ganyan.
Mhm.
Dahil napakabata pa, twenty-one years old lang.
Oo, twenty-one years old siya nung twenty ten, no?
Opo.
Alright.
Ngayon, dininig naman ako. Pagbalik ko po sa ospital, nandun na yung kanyang mga friend, yung mga ka-choir niya. Nakapag-solicit na rin po sila ng pera.
Mhm.
Nakahiram na sila ng ambulansya, lilipat na.
At ililipat na ng ibang ospital si Aldrin.
Opo. Ngayon, dito sa Taguig Pateros, doon namin dinala.
Okay. Okay.
Pagdating po namin doon, ah, mabuti binigyan kami ng magaling na doktor. Yun, hindi pa naman niya nakikita kung ano, kaya lang yung ibinigay niyang gamot, eh, tumugma naman. Ang findings niya, yun nga, Steven Johnson. Yun daw ang nag-trigger doon yung mga antibiotics na ibinigay dito sa kabilang ospital, sabi niya.
Sa, oh.
Tapos ayun, pinahid yung mga ointment, kinabukasan, ayun, natuklap na yung mga balat niya, kuminis na, nawala na yung parang lechon.
Aha. Parang lechon, sabi mo.
Opo, opo.
Tapos nun, parang normal na ulit si Aldrin.
<clears throat> Mm, nakapasok naman na siya ng trabaho.
Alright.
Kaya lang, ayun, umulit na naman siya nung May twenty eleven.
Ano ba ang manifestation? Rashes na naman.
Opo, tsaka yun nga, yung lagnat niyang sobrang taas na ano siya, tsaka maputla siya. Ayun yun, yung dinala na po namin siya sa kasi hindi makita kung ano yung sakit niya talaga.
Aha.
Opo, pagdating sa kailangan daw siyang i-blood culture. Anim na doktor yun, hahawak nun.
Magastos, ah. <laughs> Okay.
Papa yung kasi pag-aaralan daw nila yun eh.
Opo. Mm-mm.
Ngayon dun sa last na pang-anim na doktor, hindi pa rin niya na-trace kung ano yung sakit nung anak ko. Tinransfer niya dun sa asawa niya na rheumatologist.
Na doktor din. Ah, rheumatologist ang misis ni Doc.
Opo. Opo, opo.
Okay.
Ayun po yung naka-detect nung sakit na lupus pala.
Yung pampitong doktor.
Opo.
Okay.
Ang dami naming doktor na pinuntahan, tas hindi nila matukoy kung ano yung sakit ni Kuya Aldrin. After namin malaman like, na ganun nga yung sakit niya, na walang lunas, walang um, way para ma-stop yung sakit niya. Parang yung uh, medication niya is for lifetime na talaga. Medyo mahirap um, tanggapin kasi parang, hala, ang bait ni Kuya Aldrin. Parang bakit sa kanya pa?
So, nabigyan na siya ng tugmang gamot para sa lupus.
Opo, opo.
Napahinga na ba si Aldrin? Hindi na sumumpong ulit.
Opo, napahinga naman po. Kaya lang ang opo, kaya lang every two years sumusumpong siya.
After twenty eleven? Aha.
Yung paiba-ibang nararamdaman niya. twenty thirteen, yun po yung nag-heartburn siya.
Okay.
Nahirapan siyang huminga, hindi siya makakain para daw may nakabara sa dibdib niya.
Mm.
Tapos di nagpagamot ulit.
So, ginamot yung Cause ng heartburn.
Opo, tapos ayun nga yun, yung hindi naman siya makalakad, yung buto naman niya.
Okay. Noong twenty fifteen.
Opo, hindi siya talaga makalakad, eh, yung mga ganito niya sa opo, ang sasakit nga.
Yung joints,
I remember nag-work pa siya nun, magpapasundo siya nun kay Papa kasi hindi siya makalakad, yung buto niya super sakit. Tapos pag uuwi siya dito, laging giniginaw, laging hindi siya makausap ng maayos, tapos gusto niya nakahiga lang.
binalik niyo siya sa ospital.
Opo, tumataas pala yung ano niya, uric, laging mataas ang uric niya, tapos
Ah, so ginamot yung mataas na uric acid, rashes.
Hmm.
Okay. Nung sumunod, may sumpong ulit.
Tapos Ah, yun na yun, yung twenty eighteen yung kasunod, oo.
Ang twenty eighteen, yun ang parang pinakagrabe sabi mo eh.
Sa baga naman.
Ito na yung sa baga, nagkabukol-bukol sa baga si Aldrin, at yun na kasabay ang tuberculosis.
Mm. Mm.
Yung flare-up sa balat, meron din.
Mhm.
Ayun. So, ospital na naman si Aldrin.
Hindi po, ayaw na niyang magpa-ospital nung twenty eighteen.
Ah! Ayaw na.
Ayaw na.
Ayaw niyang magpa-ospital kasi gusto, parang gusto niya na i-end na lahat, parang ayaw niya nang lumaban that time. So pinapunta na yung mga kapatid po ni Mama, yung mga tita ko. Doon nagkaroon ng parang usap-usap na kailangan mo magpa-ospital kasi kailangan ka pa ng mga kapatid mo. So that time, trinay ko siyang kausapin. Sabi ko, Kuya, kung hindi ka magpapa-ospital, hindi ka gagaling. Pag hindi ka gumaling, mawawala ka sa amin. Paano ako? Ano nang gagawin ko pag wala ka?
'Di iyon na dinala nung ama hanggang sa ayun na nga yung nag-usap yung pulmonologist tsaka yung doktora niya sa lupus, nahihirapan siyang anuhin yung gamot kasi nga isinusuka.
Oh. I-manage. Ah, ganun na kagrabe.
Lahat po ng gamot niya talagang isinusuka niya.
Makikita ko talaga na yakap niya na yung bowl namin kasi super nahihirapan na siya. Tapos maririnig mo yung bawat sigaw niya na pagod na pagod na ako.
Tal.
Nakalupagi na po siya doon, nakalupaypay na siya.
Mm. Mm-hmm.
Walang tigil siya ng suka talaga ng suka na kung kayo yung nanay, yung feeling niyo na walang-wala na kayong pag-asa.
Mm-mm. Ha?
Pinipilit ko pong hindi umiyak kasi siyempre ayokong ipakita sa kanya. Alam niyo po ang pinakamasakit na hindi ko napigil, nakaupo ako sa higaan niyang ganyan, pinahid niya yung luha ko.
Oh. Ah, <laughs> nakita. Siya ang nagpahid. Mm.
Opo, siyempre pigil na pigil ko yung luha ko, eh.
Yung pala, tumutulo na.
Opo, bigla niyang pinahid yung luha ko.
Nung inuwi na siya dito, ayun na yung time na andyan ako para pag um, nasusuka siya, ganun. Tutulungan ko siya or bibigyan ko siya ng bucket or ng uh, planggana para doon siya sumuka. Or pagka naiihi siya, andyan ako aalalay kasi baka madapa.
Kasi masakit talaga yung buto niya. Like, super sakit talaga. Andun din ako pagka yung giniginaw siya. Like, super, ano, yung part na mainit para sa amin. Pero sa kanya, giniginaw siya, nanginginig talaga siya. So, andun susuotan ko ng medyas, lalagyan or susuotin ko siya ng pajama niya, ganon, or uh, kukumutan. Pagka medyo busy sila mama, ako yung nagpre-prepare ng pagkain. Tapos pagka susubuan siya kasi hindi niya kaya kasi nangangatog. Na pagka susubo niya yung kutsara, nalalaglag yung pagkain. May time na parang nagka-hallucinate siya. Bigla siyang sisigaw sa amin na, "Ma, may babae dito, may lalaki na lumalapit sa akin." So, syempre, pagka sumisigaw siya ng gano'n, parang kinakabahan ako. Tapos, syempre, tatakbo ako sa kanya, tapos titignan ko, ko, wala, wala naman, guni-guni mo lang yun. So, lalapitan ko siya, yayakapin, gano'n.
Paano pumasok sa eksena ang Healing Galing?
Meron siyang kaibigan na taga-Wawa, do'n sa likod ng Healing Galing do'n. Nakuwento niya na, "Mama, yung mama ni Aki anya, gumaling do'n sa Healing Galing," sabi niya.
Anong sakit ng mama ni Aki?
Hindi ko nga po matandaan kung kidney or colon, basta alin sa dalawa.
Ah, okay.
Ngayon sabi ko, "Oh, 'di ba't hindi tayo pumunta doon?" Sabi kong gano'n. Yun pala naman, ang tagal-tagal na nating naghahanap ng kung saan ka gagaling. Yung time na yun na hirap na hirap na nga siya, di ko maintindihan kada tuwing makikita mo siya sa C R na gano'n. Hanggang sa ako yung nag-decide na hindi ko na pinaalam sa kanya na pupunta kami sa Healing Galing kasi ayaw niya.
Mm. Healing Galing Taguig Outlet kay Ate Raquel Razalan.
Opo.
Oo.
Sabi ko dun sa asawa ko, "Halika, lumakad na tayo."
Mm.
four thirty ng hapon yun, parang Friday yun, eh. Tapos, eh, di ang pera ko sa bulsa ay one five lang. Sabi ko, "Ma'am Raquel, may one five ako dito, ah, bigyan mo naman ako ng gamot na yung kailangang-kailangan ng anak ko." Yung op opo.
Pagkasyahin mo ang one five ko. <laughs> Oo.
Sabi ko, tsaka hindi na siya kumakain, eh. Awa nga siya nung kinukuwento ko yun. Tapos iyon, binigay niya sa'kin yun, yung Calcutab tsaka yung Serpentina. Tsaka inuna niya yung ano, yung B one, B six, B twelve.
Okay, explain ko lang, Nida, no?
<clears throat>
Kaya ka binigyan ni Ate Raquel Razalan ng Herbal Calcutab para yun doon sa mga bukol sa baga ni Aldrin. ten tablets after meals, three times a day, no?
Hmm.
Ah, yung iba kasi nadadamihan, binibilang bawat tabletang pinapainom namin kasi mahina po ang herbal, kaya kailangan itaas namin ang dose para tumalab. So, ininom ni Aldrin yon. Yun namang Serpentina tablet, yun naman ay para sa infection, no?
Hmm.
Dahil mahina na ang immune system ni Aldrin dahil sa infection ng lupus, no? Tapos dagdag yung tuberculosis, sampu-sampung tabletas din ng Serpentina pinainom after meals three times a day.
Opo. Mm.
Tapos, dahil dun sa aches and pains, sa mga pananakit na naramdaman ni Aldrin, kaya inuna ni Ate Raquel yung pagpapainom kay Aldrin ng vitamins B one, B six, B twelve. Yon, magkakahiwalay. After meals, three times a day. Tig sa sampung tabletas din, di ba?
Opo.
Okay, yan. Tig one hundred milligrams yon.
Kasi ten milligrams lang ang isang tableta. So, ininom ni Aldrin agad?
Pag-uwi ko po nung hapon na yon, pinilit kong mapainom kahit gatas kasi nga hindi na siya nakakakain, eh.
Oh, dahil sabi mo may sugat-sugat ang mga bibig.
Opo, tsaka isinusuka niya. Sabi ko, "Kahit gatas, konti lang, kahit isang kutsarang gatas."
Okay.
Sabi ko, "Uminom ka para mainom mo 'tong gamot." 'Di iyon, nainom naman niya kasi 'di ba madali. Matutuwa naman kayo ang ginawa dun sa gamot 'di ba naka-plastic?
Mm-mm.
Pinagsama-sama na yung tagsasampung tatlong klase. Ka oo, sa kagustuhan niya rin sigurong gumaling siya.
Ininom na minsanan. Okay.
Nung hapon na yon, sa kagustuhan ko ngang makadalawang inom, nag-oras ako ng four hours, pinainom ko uling gatas, tapos pinainom ko uli nung gamot.
Aha.
Kaya kahit hapon na, nakadalawang take siya nung gamot.
Okay.
Tapos kinabukasan ng umaga ulit, pina ganun ulit, pinakain ko ng lugaw, tapos pinainom ko ng gatas.
Lugaw naman.
Nung tanghali yun, naghanap na ng pagkain.
Ha, talaga?
Opo. Sabi niya, "Mama, nagugutom na ako."
Hmm.
Oh, 'di natuwa naman ako.
Dati hindi siya nagugutom na, di ba?
Opo, hindi siya nagsasabi.
Second day pa lang yan.
Opo.
Okay.
Tapos nung hapon, ayun bumalik na kami kay Ma'am Raquel, bumili na ako nung kumpletong gamot niya.
Okay. Idinagdag doon sa herbal supplements para kay Aldrin ni Ate Raquel sa Healing Galing Taguig Outlet, yung herbal rhizome pills.
Opo.
Dahil ang sabi mo yata ay namanas ba si Aldrin?
Mhm.
Pantanggal ng manas, pampalakas ng ihi, pantanggal ng uric acid, stomach acidity, tinatanggal din ng herbal rhizome pills. Iniinom po yon before meals three times a day. Pero mataas ang dose, twenty pills.
Opo, hinihiwalay ko nga po yun kasi yung isa before bago siya kumain, 'di ba po?
Ah, ayun, yung rhizome pills, yun yung bago kumain.
Opo.
Yung mga maliliit na parang tsokolate na perdigones.
Opo.
So, nainom niya yung twenty pills bago kumain.
Mm.
Tapos, ano pa ba yung ida- dinagdag ni Ate Raquel?
Yung ano po, healing food.
Ayun, healing food kasi nga sinabi mo na may problema ang baga, pampalakas kasi ng baga yun, tsaka immune system. At sabi mo kasi, kokonti lang ang kinakain niya o hindi siya nakakakain halos, puno na ng sustansya yon, vitamins and minerals.
Hmm.
Hindi siya gamot. Siya ay nakatabletang pagkain.
Saka yung cleansing tea.
Arthrospira, Arthrospira ang tawag. Tsaka cleansing tea na dagdagan.
Opo.
Ah, maganda yon kasi nagpa-flushing siya ng toxins, no?
Oh.
Baga, kidneys, liver, tinatanggal. So, nung second day, naka three times na ng intake ng herbal supplement si Aldrin.
Opo. Bale nung second day nung hapon, complete na yung nainom niya. Nainom na niya lahat.
Mm-hmm. Okay, pangatlong araw, ano naman ang improvement?
Ayun na, nakita ko na, nakakatayo na siya, nakakaupo na sa Kasi hindi na siya bumabangon, eh.
Agad? Dati.
'Pag iihi siya, ibinabangon siya ng tatay niya, inaakay sa banyo, ganyan.
Mm-hmm.
Pero noon nakabangon na siya, nakakaupo ng ganyan sa gilid ng higaan niya.
Pangatlong araw pa lang.
Opo.
Actually, two and a half days pa lang yon.
O kasi ano, eh, nakakakain na siya. Tapos ayun nga, yung tinuro ni Ma'am Raquel na ano, pagkain niya, sabi ko, "Tiis-tiisin mo lang 'to kasi walang lasa 'to." Sabi kong gano'n sa kanya.
Oo.
"Para gumaling ka." Siyempre lagi kong binubulungan.
Nag-detox protocol ba siya?
Opo.
Ah, iyon yung sinabi mong hindi masarap yan. <laughs> Pero gagaling ka.
"Walang lasa 'to," sabi ko, "Wala 'tong gisa-gisa."
Okay. Ayan. Yung detox protocol diet na sinasabi po ni Mami Nida dito na pinakain kay Aldrin para dun sa mga sumpong ng kanyang lupus ay ah, talagang pang ano po yun eh, pang cancer patient namin. Kaya gumagaling po ang stage four cancer condition dito sa Healing Galing. Basta't sumusunod lang po ang pasyente sa mga bawal na pagkain, bawal na gagawin at kung ano ang dapat, no? So sinunod ni Aldrin din.
Opo.
Gusto pang gumaling. All right.
Sumunod na mga araw, ayun maganda na yung ano niya. Kaya lang siyempre medyo nanghihina pa siya kasi ang pagkain nga niya yung lugaw, lugaw na oo, eh opo.
Oo. Naka-blender na mga pagkain na sariwang gulay at prutas.
Pinag-blender ako ni Ma'am Raquel ng saluyot, ah, talbos ng kamote, may kasamang broccoli, lagyan ko daw ng kalahating lakatan tsaka one fourth na apple para daw magkalasa.
May kasamang, okay. Aha. Oo. Oo, yun.
Ayun yung iniinom niya.
Yung kumpletong paggaling ni Aldrin, gaano katagal o gaano kabilis bago mo napansin?
Nag Ah, bago naman dumating yung ika six weeks niya, may ano na siya, maayos na siya.
Actually, ang laking part po ng Healing Galing sa pag-recover po ni Kuya Aldrin. So, nung una, hindi, hindi kami masyadong pabor sa Healing Galing kasi ano siya, medyo herbal and hindi kami ganun ka-knowledgeable uh, enough para dun, uh, para maniwala agad. Nung una, hindi rin ako naniniwala. Parang, hala, to, to ba to? Nung una, sabi ko pa nga, ala, bakit ang dami naman yan? Parang ilang piraso ba yan? <laughs> Bakit ganyan? Tapos, nung trinay niyang inumin, parang mga one week, um, actually after a week, nakikita mo talaga yung nawawala na yung rashes niya, and yung pagmamanas niya, hindi na ganun kalala. Then after two weeks, medyo nakakalakad-lakad na siya ng bahagya. Kaya niya nang bumuhat ng, um, kahit mangkok, kaya niya nang bumuhat. Then doon ko na-realize na, ah, pwede pala. Akala ko kasi dati, yung mga medicine lang na pinoprovide ng mga doctor, yung pwede natin gamitin. And hindi pala yung totoo. Kaya pala ng um, herbal medicine.
So nakita niyo po mga kaibigan, no? Pag ikinukombine po natin ang ating tugmang pagkain, no? At saka yung tugmang gamot, Alright? Ano man yan, kay Western medicine <laughs> o sa naturopathy katulad ng aming uh, itinuturo sa mga pasyente dito sa Healing Galing, mas mabilis ang paggaling ng pasyente eh. Biro mo in a matter of six weeks, nakabawi si Aldrin na ayaw nang mabuhay dati.
Hmm.
Kailan ang huling atake ng lupus ni Aldrin?
Hindi pa po siya inaatake ng lupus buhat nung twenty eighteen.
Simula nung Healing Galing.
Opo.
Kasi ang nakikita po namin, pananaw namin dito sa Healing Galing, ay excessive heat accumulation sa katawan ang nararanasan ng mga may lupus at kung nasaan yung mga weak points, doon po sumusumpong yon. Kung mananatiling properly hydrated si Aldrin sa, sa habang buhay na, no? Iiwasan na niya yung dating paborito niyang puro prito, puro mga <laughs> fast foods, no? <laughs> Ang kinakain.
Opo.
At yung pag-inom ng tubig, yung lahat ng tinuro po ng Healing Galing, maging hamon sana ito sa atin. At makaabot sana ng sampung taon at sunod-sunod pa na hindi na bumalik ang lupus ni Aldrin.
Opo.
Okay?
Siyempre, masaya kasi magaling na siya. <laughs> Makakasama ko pa siya ng matagal. Super thankful talaga <laughs> sa Healing Galing. And I'm really happy talaga na gumaling siya that this time. Really, thank you, Lord.
Naku, Mami Nida, maraming salamat. Na-inspire po ako at gusto ko pang magpatuloy na maging manggagamot para ma-perfect natin yan lupus na yan.
Op
Mga kaibigan, sana po ay na-inspire tayo sa kwento ng katatagan at tiyaga na ipinakita po ni Aldrin at ng kanyang pamilya sa pakikipaglaban sa very unpredictable at napakakomplikadong sakit na lupus na bumago po sa kanilang buhay. Sa Western medicine ay wala pa rin pong gamot na natutuklasan para sa lupus. Pero tandaan po na meron tayong maaasahang natural na paraan upang makatulong sa pag-manage ng lupus at maagapan ang pagsumpong nito para makapamuhay po ng matiwasay ang sino mang meron nito. Nandito lamang po ang Healing Galing para sa inyo. At bago po kami magpaalam, huwag pong kalimutang manood maya-maya lamang ng e-Konsulta. Live tayong muli ngayong alas nuwebe ng umaga, tuwing Sabado ng umaga po yan, hanggang alas onse ng umaga sa Healing Galing official Facebook page. Muli ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na laging nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Bleeding na inakalang menopause lang, cervical cancer na pala. Panoorin ang kwento ni Malu sa Healing Galing sa T V. Alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.